Sa ibang balita, tila inuulan ng mga kaso at reklamo ang itiniwalag na miyembro ng Iglesia Ni Cristo na si Lowell Menorca. Bago makalaya, isa pang subpoena ang dumating sa kanya para sa isa pang reklamong libel na inihain ng miyembro ng I N C. Umaksyon si Marlene Alcaide.
I am deputized. If you want the papers, I can bring it back.
Mga dokumento para sa kanyang pagpapiyansa at paglaya ang
Anybody can say he's deputized. I respectfully
I, I can I can bring it back to you.
hinihintay ni Lowell Menorca. Pero subpoena para sa ikatlong kasong libel ang dumating kanina para sa itiniwalag na ministro ng Iglesia Ni Cristo. Bukod sa dalawang kasong libelo na dahilan ng pagkakaaresto ni Menorca, naharap din pala siya sa reklamong libel at unjust vexation na inihain ng isang miyembro ng I N C sa Cavite. Ang nagdala ng subpoena sa Presinto singko sa Maynila ay ang abogado ng prosekusyon na si Attorney Arnel Hanabahal, bagay na kinwestiyon ni Menorca.
I was informed by the lawyer that uh, only a deputized person can serve me the.
Yes. Oh yes. Yes. And that is why I'm telling you, I am deputized. If you want the papers, I can bring it back. Yes.
Inusisa rin ni Menorca ang koneksyon ng abogado sa I N C.
Meron ng kopya dyan. Binidyo nyo na yan.
Are you uh, Iglesia Ni Cristo po?
Not yet.
Not yet. Dinodoktrinahan po kayo.
Yes.
Sa Marso kwatro, pinaharap si Menorca sa pagdinig ng piskalya sa Cavite.
Promise, pakireceive na lang ito, promise.
Dalawang araw na kulong ang dating ministro
Naintindihan ko
Siguraduhin niyo po pagka ni-receive niyo yan, you are authorized to, to serve a, a subpoena is supposed to be deputized by the whichever court or prosecutor that is uh,
matapos siyang arestuhin sa mga kasong libel na nakahain sa Lanao del Norte at Marawi City. Ayon kay Menorca, halatang halata raw kung sino ang nasa likod ng pag-ulan ng mga kaso laban sa kanya. Kasalukuyan dinidinig ng Court of Appeals ang hiling ni Menorca na writ of amparo laban sa pamunuan ng I N C na nasa likod daw ng pagkulong sa kanya.
all, all they want is to continuously suppress me, harass me, intimidate me, and they're using everybody from, from the law enforcement to the professionals.
Itinanggi naman ni Attorney Hanabahal na may kinalaman ang liderato ng I N C sa bagong reklamo laban kay Menorca.
The, the client is Iglesia Ni Cristo. Bakit? Ibig ba sabihin na porket Iglesia Ni Cristo yung complainant, hindi na pwedeng magsampa? The I N C administration per se has no control over the uh, feelings of its member who were hurt by what Mister Menorca have said.
Nauna na rin itinanggi ng I N C na sila ang nasa likod ng pag-aresto sa dating ministro. Ngayong araw ay nakalaya na si Menorca matapos magpiyansa ng higit dalawampung libong piso para sa dalawang kasong libel. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News five.